start na. Bunot, bunot, ah bunot, bunot, bunot. Hindi na magawa. Yeah, bunot, bunot. Lalay ng balaw. Ay pote. Pote niya ko yung pote. Kwa ka, kwa ka, balik. Pile, pile, pile ka. Pile ka na. Ah balik sa likod. Ano man. Ay pula. Hoy, puti, pakita mo, pakita mo. Ah, puti. Ile. Wow. Balik sa likod. Hoy, puti, ulit. Puti. Nasir. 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 Alugin natin. Alugin natin. Alugin natin. Alugin. Ah, oh, pula. Pumuda kang balaw. <laughs> Hoy, oh, puti. puti. Balik balik dito kuno. Alam

Ay puti. Ano po? Kumain na rin. Hindi man alam kataka rin doon ay ta. Puro uha. Ay puti. Ay, nakita. Pakita mo sa camera 'yung nako, pakita mo Kieran sa camera 'yung nako. Ay puti. Sa tinakiro

multimulti-multi <laughs> Kita mau jalan ana. Pulang. Ayo pula. Pulang. Mama neng. Oh, pula. Lu Kita kaya ada titig. Kita titig. Kita main titig. Sampai empat kau. Kita nah.

Kaya tira-tira. Salang, isa-salang. Ay, Rona, kacan pa, pa. tong ngano. Ay, pula. Lala yung pulong. Lala yung pulong. O, oh, puti, puti. <laughs> <laughs> puti. Oh, puti. Oo, ka. Ah, dito ta. sa Hoy, nakapiring. Pakitanyo sa kan, puti. Wow. Wow. Kaka no pa

Okay, okay tama. Okay. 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 Gardo. Ulo. Oh, puti. Puti na talaga. Okay. Bukot. Ay, puti. Okay. Bukot. Ay, huwag mong titignan. Huwag titignan. Huwag titignan. Huwag lalampas <laughs> dito. Layo, layo, layo. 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 Ay, puti. Ay, ito na naman yung maliit. Ito na naman yung maliit. naman <laughs> yung maliit hindi wala pa dyan? No. Tapos nga ka ba yung wala pa? Isa no. na lang. Isa na lang. Ang syerte wala pa. Hahaha Mahuupos na wala ka talaga. Okay, Jen. Dukot. Ayun. Tapos mo. Tapos mo. Tapos mo. Ang reit. Tapos mo. Pula. <laughs> pula. Pula. Dukot. <laughs>

Okay. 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 okay okay. Wala ko po, pwede Tapos mo, tapos mo Pakita mo, pakita mo, pwede Pakita nyo yung nakuha nyo Wala ka pa, lagalingan mo <laughs> Wala pa, number one Okay, number okay. one Okay Tumama Okay, next

Ano pa sa'yo? Okay, then. Isang lang. Isang ikot na. lang. Okay, galingan mo. Galingan mo. Galingan sang ikot mo. Galingan mo. Galingan mo. Galingan mo. Galingan mo. Galingan mo. mo.

ôi cô ơi đi ôi trắng cố lên trắng cố lên ôi cô ơi cô ơi ơi Hola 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 Mahal na kuha nila mga idol. Thank you, thank you sa uh, ano, you know, pagsali. Sa susunod. Balik kayo. Thank you, thank you. Thank you. Thank you. Thank you.